Ito ang Barawbaw. Yan, nangunguhay anak ng Barawbaw. Ayun anak, ay kadami ito oh. Nek, ito kadami. Huh? Ay, kakapal pala rito eh. Di mo naalala kanina dito, marami pala. Oh, kadami pala dyan. Hmm. Ito ang inu- ginugulay. Ayan oh. Yung mas masarap yung maliliit na ganito. Pero pag yung ganito ng mabuto, ah, binubuto na yun. Parang ano, hindi na yun malululun. Yung balat. Buto na lang kinukuha ron. Ito yung masarap oh. Yung ganito kaliliit. Ayan oh, kalalaki. Dalawang kamay, kunin mo na. Pauwi na sana kami, eh, nakita niya madaming bunga rito. Barawbaw. Ay, dumilim yung camera ko ah. Dumilim, dali. Ayan, nangunguha ng Barawbaw yung anak ko. Ito ang Barawbaw. Parang sitaw. Mm. Ito ay kinakain. Pwedeng lagyan ng kalabasa. O ilagay sa pakbit. O kahit puro-puro iluto igisa. May kamatis o may mangga. Yan, ito ang Barawbaw. Pero mas masarap itong ganito kaliliit. Yan. Itong Barawbaw, pag natuyo, ito rin ang munggo. Ito ang munggo. Tuyo na siya, o munggo na. Yan ang munggo. Buti din natagpuan ng kambing ito. May kambing na dyan eh. Nek, ito kakapal. Ito, sa gabi rito, kapal. Kapal dito. Sasalin ko muna, puno na yung plato. Magpitas pa kami. Isang ganito pa siguro karami pipitasin. Salin ko muna.
Nek, ito kapal oh. Ito. Kunin mo ito kakapal. Meron pa rito eh. Ito, kunin mo ito, oh, kulipunpon. Ayan, mangunguha pa yung anak ko. Pawis na ako eh. Pagod na ako. Diyan lang ako nanguha ng talbos sampalok oh. Inabot ko lang yung mga talbos. Ito ata ang tawa-tawa. Sampalok-sampalukan. Ito, di ko alam ang pangalan ng damo na to. Parang gamot sa tikdas. Kulakulantro. Ito, higadigaran. Kulakulasiman. Kangkong tagaraw. Kasi mapapayat. Ayan ang mapapayat. Hindi natutubigan. Ang di ko na makita yung makahiya. Di ko na makita yung makahiya. Ang hindi ko na makita ay makahiya. Ito yung saluyot. Dati meron dito makahiya. Ito pag namulaklak to yung kulay orange, parang hikaw. Yellow kaya orange, ganun. Saluyot pa rin to. Ito, damo. Ngunit sa iba ay baka gamot ito.
Wala na akong makitang makahiya. Kahawig dito yun eh. Pag hinawakan mo ganun, tutupi. Nahiya na. Wala nang makahiya. Tara, uwi na tayo. Wala na tayong inumin.
Dahil pa sana.